Ayun! What's up mga kalapatids, kalapare? So, meron tayong gagawin sa kanila. Teren! Tutuliin natin ang kanilang pakpak. Pero napaano ko na. Nakaraang linggo, napasingaw ko na ng konti. Medyo nakukulangan lang ako. Gupitin pa natin ng konti pa. So, naka-portrait tayo ngayon. Huli tayo ng mabibiktima. So, ito meron ako dito papakita guys. So, napakaliit. Liit na ibon. Ay. Ito. Hindi pala ito yung maliit. Sakto lang din siya. Na disgrasya to. Yan, panlaglag niya 10 na. Kapatid to kasi ng mga pang north, kaso nawala yung mga kapatid. Nawala sa lipad lang, sa turo. Ayan. So, meron tayong isang susubukan na brown. Ganda ng katawan. Tapos, na disgrasya to, dito banda. Hindi ko na tinatahi kasi okay naman. Mailap pa sila kasi bira ko lang hawakan ngayon. Dahil nga, hinayaan ko lang sila pakain. Pakain, minsan lipad. Dalawang beses isang linggo, ganun. Ayan, hindi ko na hayaan yan. Force cut, okay naman siya. Ito naka force cut yata ito, hindi. Ay, hindi. Ito, gaya nito guys. Makita nyo, nagbagsak siya ng October. Parang patubo na. November, tapos December. So, kung karera namin January, so hindi na kailangan. Kaso, matitraining siya ng pwedeng kulang yung pakpak. Pero derby, kompleto na. So, wala tayong gagalawin sa kanya. Yung iba nagbe-breed ng maaga. Pero meron kasing kahit late breeding, mabilis siyang magbagsak. Meron ganun, early maturing, mabilis mag ano ng pakpak, magbagsak. Yan. So hindi pa sila sanay na nagba-vlog ako dito. So ngayon lang ulit ako nag-video. Kuha pa tayo. Ito. Abutin niya ito. Ito, meron na akong mga napasingaw dito. Ito nyo. Ayan. Maiksi, di ba? Maiksi yung ano ko. Pansin ko kanina eh. Pero tingin ko nakakasingaw naman. Ayan. Pero kailangan.
Pag lumibad to, medyo hirap siya. Ayan. Ganda na ito. Babae. Ni. Ayan, medyo baka ma-stress sila ngayon dahil hindi sila sanay na nagbablog ako. Ito. Ang ganda pa ng katawan nila. Kasi nga, bihira yung ronda. Talagang kain ano lang, kain tulog lang. Mga bilog to, ngilap. Natin kung magugupit. Ayan, maninibago yung mga yan. Pero dalawa lang naman eh. Nakakalipad naman siguro yan. <laughs> So, ang advice ng iba, pagkaputol nyo, bilang kayo ng 2 linggo bago bunutin, pa isa-isa. Pero gagawin ko, mas tatagalan ko pa para safe. Kasi last last year, nagganon ako. Mapapansin nyo pagka sumablay yung force cut nyo, ang tubo niya bumibilog. O kaya, yung pinaka, wala kasi akong sample. Pinaka stem niya, may bakat na guhit. Parang, kunwari ganyan yung pakpak, meron niyang bakat na guhit dito. Parang nadiinan, parang nabakatan ng kuko, parang ganon. Pagka ganon, ibig sabihin, medyo sumablay yung pagka force cut. Kailangan walang ganon, alis babalik dapat siya sa normal. Ganon kasi marupok. So pag nano ng hangin, may tendency na mabali. Ito, gaya nito, lubon. Pero meron akong mahaba eh. Mahaba na ano. Ito mahaba na.
Tugon siya. Gupitan natin. So, time check guys. 4:30 ng hapon. Tapos ay October 23. Yan. So, makikita nyo, force cut 9/23/25. So, nag-ano tayo ng ibon, naggupit tayo September. So, hindi na natin sinunod yung 2 weeks na pag-ano kasi nga baka sumablay tayo. So, ginawa natin 1 month. Papapakita ko sa inyo. So, ito. Force cut natin sila. Ito pa ba? Sino pa naka-force cut? So, ang pagpaparaan ng pagka-force cut, tsaka bakit nagpo-force cut yung mga pansir. So, ano kasi, bibilangin nyo, kunwari, December yung training, tapos derby, magsisimula mga February. So, gaya nito, October ngayon, 2, 4, 6, 8, 10. So, October ngayon, November, magbabagsak ulit siya ng isa. So, November, tapos December, January, February. So, itong dalawang dulo ng January, February, pwedeng magbagsak siya ng January, pang siyam, pang 10 February. So, syempre, ayaw natin mangyari yun. Gusto, hanggat maaari, kaya nagpo-force cut para habang nagkakarera ka, eh, gusto mo buo yung pakpak. So, buo na 10. Kung magbagsak man yan dito banda. Kasi importante dyan yung pinakadulo. Masakit kasi yan kapag inabutan ka ng derby.
Tumutubo yan ng maiksi, masakit yan, pumipilipit yan, tapos lalo na kung malakas yung hangin, nahirapan yung mga ibon. So titignan nyo yung mga ibon nyo, kahit anong year, anong buwan yung breed nila. Minsan kasi merong mga late maturing gaya nito. Yung kasabay nito, pang siyam na yung binagsak siya. Ito pa lang, oh, pang anim pa lang. So kaya ko siya pinorse cut. So minsan hindi naman ginagawa sa lahat ng ibon yun. So nagdedepende yan dun sa klase ng pakpak ng ibon nyo. So check nyo tapos bibilangin nyo. So ganun ang pinaka-explanation niya kung bakit nagpo-force cut. So gusto mo kapag dumating ng derby, eh buo yung pakpak. Yan. So yung iba kasi sinasabi, 2 weeks lang pwede nang bunutin after mong pasingawan. So ito, dati ginagawa ko yun, minsan kasi sumasablay. Ito hindi ko alam kung ano, kasi 1 month na to eh. So 1 month na yung inano ko sa kanila nung pinasingawan ko. So siguro naman, sana hindi sumablay yung pagka-force cut. So ito nga, ano eh, mali lang dito. Yun nga, medyo tatamarin silang lumipad kapag ka maiksi yung pakpak. So bunutin na natin yung dulo. Yan. Yan, malambot na oh. Hindi kagaya ng isa, matigas. Yan. So bunutin na natin. Problema lang dito guys, hindi lilipad. Hindi sila ganong lilipad. Yan. Kasi nga, yan, kulang. So, ganun lang naman yung pinaka, ano dyan, explanation dyan. Para hindi kayo maguluhan. So, yung mga ibon natin, hindi pa sanay sa camera. So, ito rin, dalawa din. Oh, halos same sila ng ano, ng bagsak. Ayan. Ayan, malambot na. Kasi minsan, kapag sumablay kayo, ako din naman dati sumasablay. Mangyari kasi niyan, ano, hindi natutubo o kaya iiksi. So, ayan. So, ganun lang yan guys. Diba? 1 month yung ino natin. So, sana hindi sumablay. So, kasi second lap pa lang ng club namin. Magto third lap pa lang sila. So, tingin ko kasi mga December mag-start yung training. So, October ngayon, magno-November. 1 month, okay na yan. Kaso hindi lang sila masasama dun sa Araw-araw na ronda kasi minsan tatamarin yan eh. Tatamarin yan rumonda dahil nga mabigat, kulang yung pakpak. Kaya yung iba lang mapaparonda natin. So susunod kung gagawin nyo to, tingin ko at least 3 months. 3 months before training o ano, gawin nyo na magpasingaw para yun nga, hindi kayo magaya sa akin. Kaya ang mali ko dyan, nalate ako ng pasingaw eh. Tsaka ng ano eh. <clears throat> So yun, yan lang muna mga kalapatid. So sana nakakuha kayo ng idea sa pag-force cut, tsaka kung paano siya gawin, tsaka kung bakit siya ginagawa. So yun lang yung tingin kong explanation dyan para hindi kayo maguluhan. So pwede nyong sundin, pwedeng hindi. Importante, enjoy lang natin yung hobby. So bye mga kalapatids.